Ngayon lang ako nakakita ng ganitong noodles. Ang tawag dito is rice noodles na sulit kumain dito, ang sasarap. So dito magse-celebrate yung aking mga kaibigan ng kanilang birthday, which is dito sa Rothschild number 17. Kung nakita niyo yung statue ng kabayo, katapat na katapat lang yan ng Vòng Restaurant, which is an Vietnamese restaurant na malapit lang sa Takana Merkazit.
Gote.
So kung lalakarin nyo, 15 to 10 minutes makakarating kayo. Kung ayaw nyo naman maglakad, pwede rin naman ng Shirut.
Ay, oo nga pala kasi kuha
So in this place, medyo maliit lang siya kung mapapansin nyo, ito yung buong place. At sa loob ng restaurant, kung makita nyo, may isang long table and then parang nasa apat na maliliit na table yung available. And then ito yung bar. And doon sa bar, nandun yung kita mo rin yung mga nagluluto. Which is, yun, I would recommend na magpa-reserve kayo if ever gusto nyo kumain dito po. Para at least nasa loob kayo kasi kapag during summer at sa labas kayo ng pwesto, super init. So, 30 minutes lang yung waiting time namin at dumating na yung mga in-order namin, which is ang unang dumating is yung beef bun. So, I would recommend this beef bun. Masarap siya, yung malambot na tinapay. Para siyang siopaw. And then, dumating yung papaya salad. Super fresh ng papaya salad. Ang sarap. And then, ito yung dalawang dim sum na in-order namin. Ito yung curry tofu na may rice. And then, yung dalawang rice noodles na magkaiba yung lasa niya. Yung parang silicone na pasta na ang sarap niya. And then, yung isa din na ang lahok is shrimp.
Sarap. First time kumain, sarap ng pagkain nila.
Donya!
How's the food?
I want a silicone pasta.
Sarap.
Ang tawag niya silicone <laughs> pasta dun sa rice noodles. So, sa birthday girl, yun lang yung kanya nasabi.
Ay, rice is life.
So, ito naman, yung in-order nga naming tofu curry na may kasamang kanin, medyo maunti.
Dali, ano lasa?
Kaya, bitin ito.
Ha?
Si kanin is, rice is life sa kanya. So, kulang daw yung rice. Pero total, all in all, I would recommend Vòng Vietnamese Restaurant.
Ina, nagbibilang na si ano.
Dahil bukod sa masasarap, ay sulit yung presyo niya.
Pero oh, hindi nyo pa inubos. Very, very messy ito da.
Kasi nagulat ako, 483 lang lahat ng in-order namin. So, total, I will recommend Vòng Vietnamese Restaurant kung naghahanap kayo ng mga Asian food na gusto niyo rin matry yung ibang klase ng pagkain.
Oh, ang dalawang princess. Disney princess, nagbabayad. Mura nga. Parang
That's it.